Sa puntong ito, sa tingin ko dapat na ring magsalita ang pamilya na si Paolo Tantoco. Dahil uh, totoo na sila hanggang ngayon ay nagluluksa pa. Pero yun nga, mga pribadong tao, totoo, siguro uh, wala sa kanila na gustong magsalita kung ano yung totoo dahil sa tingin ko, ang mas may nakakaalam ng katotohanan, ng buong katotohanan, ay ang pamilya na si Tantoco at hindi yung mga D D S. Kasi itong issue na ito, ginagamit na itong mga D D S sa kanilang pamumulitika. Ginagamit ng mga Duterte para pabagsakin ang nasa Malacanang. Hahanap at hahanap yan ng kamalian ng nasa Malacanang. Hahanap or gagawa at gagawa yan ng mga kwento na pwedeng ikagalit ng sambayanan laban nga sa nasa Malacanang para kuno patalsikin na nga yung nasa pwesto. Ganyan po ang tinatrabaho ngayon netong si Sara Duterte. Si Digong, na akala nyo talaga wala nang influence kahit nasa loob, yan pa rin ang tinatrabaho ng mga hinayupak na yan. Ganyan kademonyo etong mga Duterte, sa tingin ko. Bilang meron naman tayong freedom of expression, sabi ni Harry Roque, sa tingin ko, mas malala pa sa pagiging demonyo etong mga Duterte. <laughs> Di ba? Oh, kaya tuloy eto at kailangan ipagtanggol ng Malacanang ang kanilang sarili, syempre, ang First Lady, at yan ay trabaho, syempre, na itong si Attorney Claire na kamakailan ay mukhang magre-resign na talaga. Mukhang desidido na. Nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit nga ang issue na ito ng mga obstructionist daw para masira ang First Lady at syempre nga si P B B M. Ang Pangulo at ang administrasyon na ito, nakakahiya ang kanilang mga ginagawa. Huwag tayo kasi maniwala masyado sa drama, sa gimmick, sa gawa-gawang kwento. Yan yung totoo. Uh, nabubuhay sa imahinasyon, sa maling kwento, sa mga kasinungalingan ang mga D D S, ang mga nasa paligid ni Duterte. At gusto nila makiayon tayo sa kanilang kawalanghiyaan, kademonyuhan at kagaguhan. Hindi na.